Mas mabilis at maginhawang biyahe. Yan ang layunin ng South Commuter Railway Project ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa mga Pilipino. Alamin natin ang update sa nasabing proyekto si Bernard Ferrer live sa Laguna. Bernard?
Joshua, ngayong araw sisimulang gibain ang ilang stasyon ng P N R dito sa Laguna. Bahagi ito ng South Commuter Railway Project, isa sa mga big ticket uh, project ng pamahalaan. Mas modernong train station. Yan ang nakatakdang itayo sa Laguna sa ilalim ng South Commuter Railway o S C R Project. Ang S C R ay fifty-four point six kilometer segment ng North-South Commuter Railway o N S C R na mag-uugnay sa Metro Manila at Calamba, Laguna. Pinondohan ito ng Asian Development Bank o A D B at Japan International Cooperation Agency o JICA. Sa ilalim ng proyekto, magtatayo ng labing walong train stations na idedesenyo upang maging accessible sa lahat, kabilang ang mga senior citizen, kababaihan, mga bata at persons with disabilities. Ang mga itatayong struktura ay magiging disaster resilient at may kakayahang makatagal sa mga bagyo at lindol. Kapag natapos, inaasang higit sa kalahati ang mababawas sa oras ng biyahe mula Metro Manila hanggang Calamba. Magiging mas maginhawa rin ang koneksyon sa mga kasalukuyan at inaasang bagong public transport, kabilang na ang Metro Manila Subway. Ang S C R ay bahagi ng one hundred forty-seven kilometrong N S C R system na mag-uugnay mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna, isang hakbang tungo sa mas maayos at modernong transportasyon sa bansa. Joshua, dito sa Cabuyao P N R Station, wala na yung uh, riles ng tren pero yung uh, lumang platform ng stasyon ay nananatili pa rin. Mamaya darating dito sa uh, Cabuyao P N R Station si D O T R Acting uh, Secretary Giovanni Lopez para saksihan yung uh, proyekto o pag-iba ng mga struktura dito sa Laguna, partikular na sa Santa Rosa. Joshua?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.